Yan na nga, nakagayak na po ang ating aloe vera, 7 piraso po. At 1/4 na kalamansi, isang latang gatas na malabnaw, at 1 kilong base soap. So mga kaibigan, gagawa tayo ng sabon na pampaganda. Yung pong nakakaputi at syempre yung nakakakinis ng kutis. At syempre higit sa lahat po yan ay nakakapagpagaling ng may mga allergy. So ayan po ang ating 1 kilong base soap, aloe vera, gatas at kalamansi. 1/4 po yung kalamansi ko. So ayan po yung gadgaran natin. Kung meron po tayong pinong gadgaran, pwede rin po doon. Ayan mga kaibigan, 7 piraso aloe vera natin malalaki. Ayan. Kung i-close po natin ay napakalalaki. Ayan mga kaibigan, ang ating gagawing sabon, pangalis ng allergy, pampaputi at pampakinis. Umpisa na po natin ang paggagadgad. Na po at atin ang gagadgarin. Nahugasan na natin yung aloe vera. Nabalatan na natin. Ayan po, oh, naalisan na natin ng one side. Gagadgarin po natin dito. Ayan. Ayan, yan po yung 7 piraso. Tapos, alam nyo na, na-discuss ko na kanina sa inyo, mag-umpisa na tayong magadgad para mailuto na natin yung ating sabon. Ayan po, aloe vera. Gagadgarin po muna natin. Tapos yung kalamansi, sasalain natin, pipigain natin. Tsaka ito po. So, ayan po. So, ayan po, hihiwain na natin itong base soap. Tapos, iluluto natin doon, mga kaibigan. Lulusawin natin itong base soap. Tapos, nasala ko na rin kalamansi. Pati yung aloe vera, ayan po, nasala ko na mga ingredients. Tapos, lalagyan po natin itong gatas. Gatas na malabnaw po. Ayan, o. Ayan po, naka-ready na. Ayan. Ito pong base soap, hihiwa-hiwain natin ng maliliit para malusaw agad siya. So, mag-start na po tayong hiwain, mga kaibigan. Hihiwain na po natin to. Ayan. Ito, ito. Yan po ang clear soap, base soap kung tawagin. Ayan. Pangalan po niya, in-order ko po ito sa Shopee. So, ayan po, nahiwa na yung ating clear soap or base soap. Ayan, mga kaibigan, hiniwa-hiwa ko po siya. Tapos, isalang na po natin siya sa apoy ng mahinang mahina lang para matunaw siya. And then, ilalagay natin yung sinalang aloe vera na yun at kalamansi. Lalagyan natin ng gatas na malabnaw. Okay? Ayan na po at mag-i-start na po tayong iluto. So, ayan po.
Luto na yung ating sabon. At siyempre, inarrange na natin yung ating lalagyan. Ayan. Ayan po, ayan yung moldihan. Ayan. Ayan. Mga Tupperware pong maliliit. Diyan po, hati-hatiin na lang natin sabon. So, nagkakahalaga po ng 400 ang puhunan ko pa lang. Special po kasi sabon na to, pang-alis ng mga kate, pang-alis ng lahat, pangpaputi, pampakinis, pampaganda ng balat. Ayan, mga kaibigan. Natural kulay po yan. Wala tayong nilagay na kulay, ano. Umpisa na po natin magsalin sa molde. Ayan po yung molde. Ayan yung lalagyan. Diyan po titigas yan after 5 oras. O, ayan po, finished product ng sabon natin. Matigas po siya at saka ayan po yung sa maliliit. So, matigas na po siya at tinry ko po kanina. Abay, napakaganda po. Dahil yung pong bimpong puti ko eh, wag mong galawin. Pinunas ko ron sa mga natapon sabon doon sa ibaba ng tiles. Abay, yung pong bimpong puti ko, puting-puti. At napakainam pong isabon. Tapos po, itinry ko doon sa aking isang braso. Aba, ang ganda po, mga kaibigan. Pumuti po talaga. Ayan po, oh, medyo may kamahalan lang po yung ating sabon. Kasi ang inilagay ko po dyan ay yung talagang walang chemical, yung talagang organic. Wala po tayong ginamit na mga chemical dyan. Kanya po, yung halaga po nung base soap na yon ay 255 yung 1 kilo na yon. At tapos po yung aloe vera natin ay hindi ko na po sinama kasi libre lang yun. Pero kung isasama po natin yon ay aabutin po ng 500 yung puhunan. Isipin nyo kung sasama po natin yun. Pero may natitira pa po doon. Gagawin po ulit natin yon ngayon. Mga kaibigan, ayan na yung ating Wonder Soap. Organic Original Soap. Nakakaputi po yan. Talaga pong ako gumagawa niyan at yung pong mga galis-galis nyo sa katawan, yung mga ekse-eksema, yung mga ano nyo, yung mga allergy nyo na ayaw gumaling sa doktor, ay gagaling dyan. Alam niyo po ba, kwento ko lang sa inyo. Ako po'y lagi na lang merong, wag mong anuhin, lagi na lang po akong merong kati sa katawan, kati yung as in makating makati, para po bang may hayop sa loob. Burog na burog na po yung katawan ko, mga kaibigan. Sobrang marami na po ako nauubos sa derma. Talagang kung gabi po hindi ako makatulog, sa araw, kamot po ako ng kamot.
Bili naman po ako ng bili ng ointment na binigay ng doktor. Tapos yung mga sa allergic, yung sa kate. Hindi po talaga siya maalis. Kahit po sabunin ko na sabunin ng mga sabon na pang patay ng bakterya. Alam niyo po kung alin ang nakaalis sa akin? Ito lang po. Ayan lang po sabon na yan, yung ginawa ko. Tapos po, ang gagawin nyo riyan, patatagalin nyo ng kalahating oras sa katawan. Doon kayo sa banyo, alisin yung mga damit nyo, lalagyan nyo lahat yung makati nyo. Patatagalin nyo po siya ng kalahating oras at alam nyo po, bukod sa maaalis po yung mga kati-kati nyo, puputi pa po kayo at sasariwa yung kutis nyo, hindi po mangungulubot. Promise po, try nyo po yung sabon ko. Kahit po medyo mahal yan eh. Kung bibili po kayo sa labas niyan, sarili ko pong gawa yan ay 100 ang isang bar na soap. Pero sa akin po, siguro 50 lang. 50 po kahit na konti lang ang tubo ko. Pero nakita nyo naman, may gatas. Ang nakapagpamahal po kasi yung base soap, 255 po isang kilo nun. Kaya po hindi po tayo gumagamit ng chemical kasi yung chemical, isa-isang kutsara lang tumitigas na yung sabon. Yung mga nasa bote parang asido. Yung iba po yun ang ginagamit sa mga sabong iba. Pero ako po ay natural lang. Pero ang epekto po niyan ay napakaganda. I-try nyo po. Itong pong maliliit nito eh, siguro po nasa 10 pesos lang ang isa. Ayan. <laughs> Yan pong maliliit na yan. Baka po mapresyohan ko ng 10 pesos lang ang isa. So magandang magandang gabi po at ayan po ay talagang maganda at yan ay alang kulay. Katas po ng aloe vera at kalamansi. At yung gatas po na yun talagang kumulay, yung gatas na Alaska. Napakaganda po sa balat niyan. Promise po, gagaling po yung mga kati-kati nyo at kikinis ang kutis nyo. Ayan, ang inyong Madam Veron. Salamat po sa panonood. At God bless us all.